Tapos ko na palang hiwain tong fruit salad para sa iftar mga kapanay. Konti lang kasi gumawa na sila sa babae. Kumbaga ito, pandagdag lang. Saka ibang klase ng fruit salad yun sa kanila yun. Merong fruit chat. Ito naman, ang ilalagay ko ay itong dairy cream. Ayan, lagay na natin. Lagay natin lahat. Ay, po. Po. Halaan, eh, nagtuloy. <laughs> Ano ba yan? Tumatalsik. Sana all. <laughs> Sana all, tumatalsik. <laughs> Tapos lagyan natin itong nitong ano, konting condense. Konti lang mga kapanay dahil mga diabetic yung kasamahan natin sa bahay eh. <laughs> Ayan, tama na yan mga kapanay. Haluin. Hmm? Parang masarap ah. <laughs> Hindi pa man, mukhang masarap na. Oh. Ano mga kapanay? Huh? Hmm. Hmm? Gawa na rin pala ako ng juice. Ang balak ko sanang gawin juice ngayon ay mango juice. Kaya nga lang, nagbago isip ko, ito na lang milk ang, ang gawin ko. Kasi nga, ilang araw na ito sa ref ba, na open, baka mapanis. <laughs> Ayan, gawin na natin to. Kaso, kokonti. Kaya, lagyan natin ng konting tubig. Pa, pamparami ba? Tapos, ito, lagyan natin ito. Ang tawag nila Usman dito, pink juice. Eka. Laging gumagawa nito si Usman. Tama na yan. Laging gumagawa nito si Usman, saka asawa ko, mahilig dito. Haluin lang. Hmm, ayun na, pink juice na. <laughs> Kaso lalagyan ko ito ng, ano, ng konting tubig, pamparami. Kasi marami kami eh. Doon kami nag-iiftar sa babae, sama-sama kami ng biyanan ko. Pero ganito lang to, ang sarap-sarap nito. Pero dahil nga marami kami, hindi kasya. Dagdagan natin ng tubig. Dagdagan ko na lang nito pa para matamis kasi ito eh. Para kahit dagdagan ko ng tubig ay matamis. O ayan mga kapanay, tuwing iftar, ganito ang ginagawa ko. Yung fruits ako naghihiwa, tapos juice ako. Tapos minsan nagluluto ako lagi ng, minsan daw pero lagi ano, nagluluto ako ng Shanghai. Tulad ngayon, eto meron ako. Hmm, ipiprito ko na lang to. Mamaya mga five thirty ipiprito ko na para, okay, fifteen minutes before six, para mainit pa ba pa sa iftar. Masarap kasi mainit, di ba? Hmm.
Ayan mga kapanay, pakita ko lang sa inyo ang aking routine. Everyday yan mga kapanay, ha? Everyday. Ako sa juice, ako sa fruits, si Ami sa pakora, ganun ba, tulong-tulong. Tapos habang kumakain kami, si Ami hindi pa agad kumakain yan. Kumbaga nagpiprito ng pakora kasi nga masarap ang pakora pagka mainit. Kaya habang kumakain kami, saka siya nagpiprito. Tapos bigay ng bigay pag nakakaprito ba. Kaya pagtapos na kami, saka pa lang siya halos kakain. Kaya ako naman, pagtapos na kami kumain, ang ginagawa ko naman, nagliligpit na ako ng pinagkainan namin. Tapos ako na rin naghuhugas. Ganun, para pagtapos na si Aming kumain, tapos na rin gawain ko, di ba? Ganun ba mga kapanay? Ah, tulong-tulong. Ah, ayan naman, masaya naman ang aming Ramadan, mga kapanay. Walang pagod, walang ano-ano, di ba? Masaya, masaya kami ngayon. Happy. Walang ano, nahihirapan, tulong-tulong. Lalo na matanda na ang biyanan ko. O sige mga kapanay ha, at dagdagan ko na ito ng tubig at ibaba ko na ito. Ibaba ko na. Ay, i-re-rep ko pa pala muna ito mga kapanay. O sige mga kapanay, magpiprito pa ako ng Shanghai. Babush! Ay, mamatay.